Ang Stalker sa lumang apartment. Ako si Justin, 19 years old. Independent ako at working student sa isang pribadong kolehiyo. Malayo ang bahay ko mula sa trabaho kaya naisipan kong umupa ng malapit para makabawas sa gastos sa pamasahe. Habang naghahanap ako ng mauupahan online, napansin ko ang litrato ng isang lumang apartment. Simple lang ang mga kagamitan at may tamang espasyo sa murang halaga kada buwan. Hindi na ako nagdalawang isip at agad pinuntahan ang lugar. Pagdating ko doon, napansin ko agad ang kalumaan ng gusali na may apat na palapag. Pumasok ako at tiningnan ang paligid. Makitid ang hallway, tila pang dalawang tao lang ang daanan. Ang magiging kwarto ko ay nasa ikatlong palapag. Naku, kailangan na siguro nito ng matinding renovation, sabi ko sa sarili habang tinitingnan ang kwarto ko. Pero pwede na to kaysa wala. Mahirap maging choosy pa. Isa pa, malapit-lapit na rin ito sa trabaho ko. Noong mga unang araw, normal lang ang lahat. Naglinis ako saglit ng kwarto at napansin ko na kakaunti lang ang ibang residente. Hindi na iyon naging hadlang para mawala ang focus ko sa mga plano ko. Ang daily routine ko ay sa umaga pasok sa school, tapos sa hapon trabaho, at uwi minsan ng madaling araw, bandang 1 a.m. Ngunit isang hindi inaasahang pangyayari ang aking masasaksihan. Isang umaga makalipas ang isang buwan, wala akong sapat na tulog kaya medyo lutang ako. Madilim pa ang paligid, 5 a.m. na ng madaling araw dahil nag-overtime ako. Habang naghihintay ako sa waiting shed, napansin ko ang isang lalaki na nakatayo sa tabi ng streetlight. Halos hindi gumagalaw at nakatingin sa akin mula sa tapat ko. Nakahoodie siya, kaya hindi ko maaninagan ang kanyang mukha. Sa una, hindi ko siya pinansin, pero nang sumakay ako ng jeep na ako lang ang pasahero, tiningnan ko muli siya. Bigla siyang kumilos at humarap na parang nakatingin sa akin mula sa malayo. Ah, ang weird! Sino ba yon? Sabi ko sa sarili ko, bahagyang kinakabahan.
Bandang 2:00 ng madaling araw, naghihintay ako ng masasakyan. Nakita ko na naman ang lalaking nakahoodie sa may streetlight, tila inaabangan ako. Sinubukan kong magpatay malisya at huminga ng malalim para kalmahin ang sarili. Ngunit habang tumatagal, napapansin ko na palagi siyang andoon sa parehong posisyon. Ang normal kong pamumuhay ay naging isang bangungot araw-araw. Apektado na ang performance ko sa mga gawain ko. Isang araw, rest day ko noon. Halos hindi ako mapakali dahil nararamdaman ko na ako ang pakay niya. Sinundan niya ako hanggang sa apartment. Hindi ako makalabas sa sobrang takot. Natatanaw ko siya mula sa bintana ko, nakatayo sa labas, nakatingala at nakatingin pataas, tila ako ang tinitignan. Nag-isip ako ng paraan para matapos na ito. Tumawag ako sa hotline ng pulis. Pero bago iyon, naglakas loob ako kumuha ng litrato ng estranghero gamit ang cellphone ko. Sinarado ko ang bintana at nilock pati ang pinto. Agad kong in-upload ang mga litrato sa laptop ko. Nireview ko ang mga litrato isa-isa. Hindi malinaw ang mukha ng misteryosong lalaki, pero sa huling litrato, napansin ko na tila nanlilisik ang kanyang mga mata. Napalayo ako mula sa laptop sa sobrang pagkabigla. Kahit nanginginig na ako sa takot, naghugot pa rin ako ng lakas na silipin muli ang lalaki sa labas. Dahan-dahan akong lumapit sa bintana at sumilip. Nawala na ang lalaki. Sinuri ko ang buong paligid ngunit wala ni isang bakas. Matapos ang insidente, pansamantala akong umuwi sa pamilya ko para sa peace of mind. Kahit wala na ako sa apartment, ilang araw din bago bumalik sa normal ang buhay ko. Nang maging okay na ang pakiramdam ko, bumalik ako sa apartment at muling bumalik sa ayos ang daily routine ko. Halos nakalimutan ko na ang insidente. Isang gabi, wala akong gagawin kaya sa wakas, may oras na ako makapagpahinga mabuti. Pagod ako kaya sinubukan kong matulog ng maaga. Nakapikit na ako at nakataklob ng kumot nang biglang may narinig akong tunog mula sa aking laptop sa labas ng kwarto ko. May aninong gumagalaw sa labas ng kwarto ko. Iniwan ko palang bahagyang nakabukas ang pinto. Sa bandang living area, doon ko iniwan ang laptop ko sa study table. Dahan-dahan akong bumangon at pasilip sa pintuan.
Naaninagan ko mula sa liwanag ng laptop ko ang misteryosong lalaki ulit. Nakaluhod siya, nakatalikod sa akin habang nagtatype sa laptop ko, nakayuko. Bigla siyang natigilan sa kanyang ginagawa ng ilang segundo. Habang nakadiin ang kanyang mga kamay sa keyboard, narinig ko ang tila nababaling buto. Umikot ang ulo nito patalikod paharap sa akin. Walang mga mata, black hollow sockets, at nakanganga na tila na isigaw pero walang boses na marinig. Hindi ako makasigaw o makagalaw. Pumikit ako at nanalangin na lumipas ang bangungot na ito. Pagkalipas ng ilang minuto, sinubukan kong dumilat matapos huminga ng malalim. Wala na ang lalaki. Kinabukasan, kahit walang tulog, hindi na ako nagdalawang isip na umalis sa apartment na iyon. Nagdesisyon akong umuwi kahit hindi pa bayad ang inuupahan ko. Ayon sa kwento ng mga dating nakatira sa lumang apartment, meron palang dating nakatira sa kwarto ko, isang binatilyo na nagbigti dahil naging biktima ng cyberbullying. At ang kapansin-pansin, nawala ang mga litrato sa laptop ko.